Masayang ibinalita ng actor-model na si Andrew Schimmer sa kanyang mga fans at followers na magkaka-baby na sila ng kanyang partner na si Dimps. Sa Facebook, ibinahagi ni Andrew ang isang litrato na ipinapakita ang positive result ng pregnancy test. Sa caption, ay inihayag ng aktor na masayang masaya silang lahat dahil sa blessing na ibinigay sa kanila ng Diyos. "My God, totoo na to," panimula niya sa caption, "We're all super happy. Wuho," lahad pa niya. Tila hiniling pa niya sa post na sana ay maging lalaki ang kanilang baby, anya, "Baby boy, let's go." Sa comment section, maraming netizens ang nagpaabot ng congratulatory messages. Mababasa rin ang komento ng anak ni Andrew na si Andrea na tila excited na sa magiging karagdagang miyembro ng pamilya. "Finally may baby na sa house," sabi ni Andrea, na tinugunan naman ni Andrew at sinabing, "May alagaan na kayo ng mga kapatid mo." Hirit na pabiro naman ng kanyang anak, "Lalagay ko siya sa pocket ko, para masama ko siya sakin palagi hehe, magugunita na noong December 22, 2023, ibinahagi ni Andrew ang appreciation post niya sa bagong girlfriend na anya ay nagpanumbalik sa kanya at nagbigay ng pag-asa sa kanyang buhay.